You know? You know? <laughs> So, what's up mga katropa? Kamusta na kayo? So, for today's video, eh, wala akong maisip dahil nga sobrang pagod dahil sa trabaho. Alam nyo, minsan napapaisip na lang ako eh dahil parang gusto ko ng... Ay, hindi. Yan yun na yun. So, ngayon, uh, samahan nyo na lang kami. Pupunta kami ng simbahan. Simba muna kami kasi matagal-tagal din kami hindi nakapagsimba. Tapos, after nun, uh, mag-grocery lang kami. Bibili lang kami ng mga kailangan dito sa bahay, kung ano-ano. Tapos, tingnan ko kung ano pang pwedeng gawin after nun. Kaya tara. Mga tropa, so tapos na nga kami magsimba. Hindi ko na napakita sa inyo yung itsura ng simbahan. Pero ito, pa-flash ko na lang. Oh, yan, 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 yan. So, yun, uh, baling simbahan dito mga tropa. Ano, kung akala nyo kasi wala, di ba? Kasi syempre Muslim country to, pero hindi. Uh, two thousand six pa siya nung na, ano yan, na nag-open yun, yung simbahan na yun. So, yun, dun sa loob na yun mga tropa, meron din mat ibang religion din. So ngayon, nandito na nga kami, mag-grocery na kami. Pero ang mga bibili lang namin dito, yung mga nawa-, wala na kami sa bahay. Kasi hindi naman every month, eh, bumibili kami. Kasi nga dito mga tropa, grabe yung mga sale talaga. Kaya dito ubusan talaga ng pera. Hindi naman ubusan, pero mapapabili ka talaga. Kasi halos lahat dito, affordable yung bilihin. So ayan oh, kung makikita nyo dito sa likod ko, hindi ko na mapa-flash eh. Sobrang daming sale. Ayan oh, may mga damit. Sama ba sa budget yan, love?
Magkano naman? thirty-nine.
<laughs> Ari tayo dyan. Ayan oh. Pakita ko sa'yo, sa inyo. Patay tayo dyan. Sinabi ko na eh, bali lahat pala ng bibili namin tropa, ah, uh, i-convert namin sa real. Para wala lang, excited lang. Para naman may kwento tong vlog natin. Diba? So, tara. Love! Daming ikutan. Oo. Oh. Ano yan? Concentrate?
Hindi.
Concentrate.
Okay na yun, kahit sila naman eh. Wala namang concentrate na ano.
Comfort na lang. Ayun, meron doon.
Nasaan?
Hindi ito.
Meron dito ano yung hindi naka-sale.
Ito, comfort to.
Same lang yan, gagi. Same lang yan. Hindi rin ano.
Dapat yung concentrate eh. Para maganda eh.
Wala namang concentrate din, hindi rin concentrate.
Tingnan natin dito. Magkano yan? fifteen.
fifteen.
Edit ko na lang.
Yan o. Una niyang binili, syempre yung pangkan niya. Kailangan niya to eh. twenty-eight real to. Tapos, ito. Magkano to, love? twenty-two. Tapos, bumili rin kami ng pang downy. fifteen. Ito, to, to. Yan. Tapos, sunod namin bibilihin tissue. Wala na kaming tissue. Balik na lang tayo, tropa. Nakaka-on na yan. Ilang kaya makaka... Ilang minutes kaya yan? Saan yung mga tissue? Hindi na kasi. Siguro iniwalay na rin nila. Buti na lang may edit. So next, tissue, nine real. Kailangan namin to syempre. Tenen. Love, sabon, panlaba. Dito, sa kabila.
May rice pa ba tayo?
Oo. Di ba ilang kilo yung binili ko nun? Ah, uh, thirty-five. Pwede na yan, love. Oo, oh, pwede na yan.
Kunin mo na talaga, seven point five kilograms.
Oo, oh, pwede na yan. Malaki na yan.
Kaya na, kunin mo na, madami na yan.
Or gusto mo yung binibili ko, yung kulay blue? Yung binili ko na nakaraan.
Di naman mabula yun eh.
Di mo mabula.
Oo.
Sige, ito na.
Yan na, kasi hindi mabula eh.
thirty-three. Next, sabon, panlaba, thirty-three real. Love.
Wala na ba tayong ganyan?
Tsaka na tayo bumili.
Meron pa? Oo, saka na.
Isa na lang, kalahati. Ano pa? Ano pang kailangan natin? Tubig. Kailangan tayong tubig. Dapat dalawang trolley yung inano mo.
Okay na yan.
Iusog mo, love. Tapos bumili rin kami ng tubig. Anim na peraso, five real. Let's go. Ayun o, ang mumuro. Talaga naman. So yun mga tropa, yung mga pagkain kasi talaga dito, grabe. Hindi siya mura, parang affordable kasi siya. Siyempre yung, ang tawag dito, yung value ng pera ba, parang ang dali yung bilhin. Pero pag kinonvert mo naman, ano, halos parehas lang din naman sa Pinas. Ang ano lang talaga dito, parang ang dali lang bilhin. Kumbaga kung ano yung gusto mong kainin, nakakain mo din kaagad. Parang afford mo nga. Tapos eto, bumili rin kami tuna, kailangan syempre. fifteen. fifteen. Ah, mantika lang. Tayo, mantika. Tapos dito mga tropa, yung mantika, ang mura.
twelve real. Mantika. Bigas pa tayo eh. Marami tayong bigas. <laughs> Gatas. Gatas. seven real. <laughs> Love, ikaw maglagay dyan. Magbago ka naman ng ano mo. Love. Magbago ka naman ng recipe mo sa umaga.
Ayoko na nga nun.
Anong gusto mo naman? Hindi, tsaka na. Tsaka na, ako na lang bibili. Mag-isip muna ako ng pang...
Ay, parang gusto ko to.
So yun mga tropa, isa rin yung mga prutas dito. Ah, sabihin ko sa inyo, sobrang ang mura rin talaga. Ang mura. Ay, kumbaga, hindi, ibigyan pala yung term, ah, affordable. Talagang maano lang talaga siya bilhin dito, mabilis lang. Di kasi katulad sa Pinas, pag bumibili ka ng prutas, ah, ang mahal. Lalo na yung mga grapes, no? Ang mamahal. Naman. So ayun mga tropa, tapos na kami mag-grocery. Nabili na namin mga kailangan lang namin.
Ang essential stuff.
Mga essentials lang. Kasi yun nga yung nabanggit ko nga, ah, hindi naman every month bumibili kami ng, ano mo yun, kasi nga dito, dito kami araw-araw sa mall, tapos ano pa,
Nandito kami araw-araw sa mall. So, no need na mag, para bumili ng isahang beses lang.
oo, isang beses, yung parang ang ginagawa kasi ng iba, nung iba kasi, di ba isang buwan, isang budget, oo.
For one month. Eh, dahil everyday naman nandito sa mall, so hindi na kailangan.
Pero, oo, oo. Tapos yun, eto nga oh, mga tropa. Wala, ang gulo.
Kasi nag, uh, ano siya,
Oh, hindi. Ito, dala-dala namin yung trolley. Dito, dito mga tropa, pwede mo dalhin yung trolley kung saan ka magpunta. <laughs> Hindi katulad sa Pinas.
hanggang sa parking lot.
Ang parking lang, tapos ano, yun na.
<laughs>
Parking lang, grocery, tapos mag-grocery, parking. Dito pwede mo dalhin kahit saan. Mamimili ka after mo mag-grocery. Tapos ayun.
Kahit, kahit nga hindi ka pa mag-grocery, eh, di ba? Kahit ibang papamili, papamilihin mo, pwede mong gamitin yung cart nila.
Oo. Ayun lang. Ang next namin, uwi na kami. <laughs> Hindi na ba tayo?
Mm.
Hmm. Sige mga tro.
Makikipagkita kami mamaya sa pinsan, sa pinsan niya, si kay Kuya J B.
Oo.
Makikipagkita kami sa kanya.
Hmm. Yan, gumagalaw na ulit. <laughs> Ang hirap naman nito gamitin. Ikaw yung nakukuha eh. So yun mga tropa, ito pala yung total ng binili ko.
Huwag kang gumalaw.
Ano gumalaw? Gumagalaw yan.
Kaya huwag kang gumalaw kasi mapagulo.
<laughs> Bakit naman? Hindi ah, hindi magulo. So ito na pala yung total ng nabili namin.
Tadang! Kita nyo na. <laughs> Edit ko na lang. So ayun mga tropa, bali, yun nga, medyo ano siya, di ko alam kung pricey or ano. <laughs> Sakto lang. Pero yun lang mga tropa, kaya ito kakain muna kami. Let's go!
Ano ano? Gusto ko ng ano eh, pasta.
Ay na, basta.
Ano, nasa
Ayun mga tropa, eh medyo mapap magpapakain lang si Missus Medyo natuwa siya sa akin eh. Kasi syempre naging good boy na tayo, simula lang hindi na ako, hindi na ako nakapag-basketball eh. So ngayon may reward ako. So ayun, pagpapatuloy ko tong reward na to, baka alam mo na, hmm, baka may new shoes. New shoes, baka naman. Sige na mga tropa, kain lang kami kasi sobrang gutom na rin ako. Yon mga tropa, nakauwi na kami. Tapos binaba ko lang yung mga gamit namin kasi makikipagkita ako sa pinsan ko. Wala lang, ano lang, bonding-bonding lang. Kaya tara, let's go. Tara love.